Handa ang Agriculture Department na magsumite ng report sa Independent Commission for Infrastructure kaugnay ng mga nadiskubreng maanomalyang farm-to-market roads sa Davao Occidental. Si Sheena Torno magbabalita.
Personal na ininspeksyon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang mga nadiskubring ghost at substandard farm-to-market roads sa Mindanao, partikular sa Davao Occidental. Ito'y matapos magsagawa ng investigasyon ng ahensya dahil sa kontrobersyal na anomalya sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Natuklasan kasi na ilan sa mga ito ay wala pang nagagawang kalsada, habang ilan naman ay bagong semento pa lang. Paliwanag ng D A, nanggagaling sa ahensya ang pondo para sa gagawing F M R ng D P W H.
Yung unang na-report sa amin ay pito, yung ghost projects. Uh, karamihan nito ay nasa Mindanao areas. Nagkaroon na ng initial report na nasubmit sa ating Pangulo uh, noong early October.
Batay sa internal audit reports ng D A, aabot sa mahigit isang daang milyong pisong halaga na nasabing ghost at substandard F M R projects ang umano'y nasayang. Pero bukas din ng D A na magsumite ng reports sa Independent Commission for Infrastructure o I C I sakaling hingin ng komisyon ito. Sisilipin din ng Department of Agriculture kung may kasabwat na kawani ng ahensya sa mga farm-to-market roads ghost projects.
Tinitingnan lahat yan kung ano, kasi lahat ano eh, dapat uh, dapat tingnan. Pero hindi, again, ulitin namin na hindi kami kasali sa implementation from bidding to uh, commissioning hanggang sa project implementation. Hindi kasali ang D A. But we should monitor. Uh, Dapat nakikita yan ng D A kasi pondo yan ng D A eh.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.